Nauwi sa wala ang ating pinaghirapan. Magandang umaga sa ating lahat. Naguling ako para sa aking raw materials na gagamitin ko sa charcoal briquette.
So maya-maya bababa ulit yan. Tingnan.
Ngunit nung hinarvest ko na ito, ay hindi ako natuwa sa naging resulta.
Maya-maya
Tara, alamin nyo kung bakit. Isang araw, gaya ng normal ko na ginagawa, ay inaabot na ako ng gabi sa pag-uuling. Kadalasan ay inaabot ako ng labindalawang oras para mapuno ko ng agri-waste ang carbonizing chamber.
Uh, makikita nyo, ayan. Barado na siya sa oxygen papasok.
Bilang panapos ay sinasarado ko na gamit ang basang putik ang paligid ng takip.
Activity for this uh, night.
Makalipas lamang ng tatlong araw ay haharvestin na natin ang ating inuling.
Okay, sa likod ko ngayon ay ang uh, aking carbonizing area. Check natin kung marami ba tayo na uling. Duda ako na may uling tayo ng marami dahil may ginawa ko nung nakaraan na hindi dapat ginagawa. Ito yung hindi ko natakpan ng putek yung mga lagusan. So mamaya titingnan natin. Pero duda ko, uh, ano, karamihan dito ay puro abo lang. So tara, check natin.
Malaki nga pala ang duda ko na konti lang ang mauuling ko ngayon dahil hindi ko na nalalaman na mayroon palang butas sa baba at hindi ko nasarado gamit ng basang putik. Ito ang naging dahilan kung bakit nakapasok ang hangin sa loob.
Okay, so malamig na.
Mas tumaas pa lalo ang aking pangamba dahil tatlong araw na may butas pala ang carbonizing area ko at ngayon ko lamang nalaman.
Ganito naman yung mga So yan, So yan, bubuksan natin yung, uh, yung uh, lagusan sa taas. Yan, kita. Kita naman hindi nasunog yung iba. Ang rason po niyan is that basa pa kasi itong uh, mga bunot. So talagang duda ko na talaga na hindi mauuling itong mga to. So wala tayong choice kundi kunin ulit to at linisin.
Ang dahilan po pala kung bakit may basa akong bunot na nilagay dito is because nagmamadali tayo na makaproduce ng uling. Naubusan na kasi ako ng durog na uling and urgently need na nating makaproduce nito. Sakto naman ay basa karamihan ng mga bunot na meron ako dahil sa patuloy pa rin pag-ulan dito sa lugar namin. Kaya no choice ako na madali ng pag-uuling kahit hindi pa talaga tuyo ang mga ito. So dahil wala na tayong magagawa, na karamihan sa pinaghirapan natin ay naabo na, and yung iba naman ay hindi man lang nasunog, ay kukolektahin pa rin natin ang mga ito para sa susunod na salang.
Okay, kaya kung makikita niya sa loob, hindi talaga siya totally na nauling. So tingnan niyo, buo pa yung uh, bunot. So hindi to unusual. So karamihan is puro abo. Naabo <laughs> lang lahat ng pinaghirapan natin. So naka walong sako tayo noon ng uh, bunot. So tingin ko wala, walang uh, wala tayong matinong ma-harvest dito. Dala ng naabo lahat. Siguro mga eighty-five percent ng pinuling natin na bunot is naabo lahat. Kung hindi man, iba dito is hindi po talaga totally na naabo. Dala ng basa pa.
Tinuloy ko pa rin kunin ang mga agri-waste sa loob nito kahit hindi pa ito sunog o naging abo na. Wala tayong choice kundi ubusin ang nasa loob ng carbonizing chamber para sa susunod na cycle. Wala pang dalawang oras ay narito na po ang naging resulta.
Okay, so naubos na natin yung laman ng carbonizing area ko. And ito na ho lahat yung na-harvest natin. So mapapansin nyo lahat ito abo. So just imagine, walong sako ng bunot ang sinalang ko dito. At ito lang ho ang naging uh, resulta ng ating pag, uh, pag-harvest. Ano mo siya, mamasa-masa pa siya. So ito, ito lang, <laughs> ito lang yung nauling, ito lang yung mapapakinabangan. So in other words is lugi. Ika nga parang lugi tayo dito dahil siguro mga one to two percent lang yung mapapakinabangan natin na nauling. Kasi ito talaga totally abo. Hindi mo ito pwedeng ihalo sa briquette. Anyway, church to experience naman. At least uh, may natutunan tayo. Sa paggamit ko na ito, itong setup na to, first time ko lang na magkaganto ng ganito karaming abo. So, yun lamang.
So ayan, nalaman nyo na po ang rason kung bakit nauwi sa wala ang ating pinaghirapan. Anyway, okay lang po iyan. Ang mga senaryo na katulad nito ay nakakatulong upang maging mas magaling tayo sa hinaharap. Ang mga ganitong problema kasi ay may posibilidad pa na mangyari sa hinaharap. Kapag nasolusyonan na natin ito ngayon, ay maiwasan o mababawasan na natin ang problema. So, tuloy lang po ang buhay. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.